Alwas na?
Okay, tara na. Anong pangalan niya?
<laughs> Hindi ko maalam.
<laughs>
Ano na?
Ayan, tuloy. Na-order na.
Bakit?
one fifty-five tuloy.
Ha? Sent mo.
Wala na ang thirty percent.
Umabon daw yung mga sampay daw.
Wait lang.
Cute. <laughs> Wala na.
Oo na.
Yeah, pag-video niyo.
Daming ano.
Pinatawag ko kayong lahat. <laughs> Oy, Aidelin! <laughs> Ulan po, wala makakapigil sa amin.
Ano patola?
Magpipitas kami ng mga gulay.
Kaso maliliit pa.
Kunin mo patola. Bari-bari apo. Ayan oh! Pwede na to. Ayan. Oh, Mitch, ikaw magpitas para meron kang ma-vlog.
Bagyo. Mag magnanakaw pa rin ng gulay.
<laughs>
Panakaw.
Dapat nilakihan niyo yung lalagyan natin. <laughs>
<laughs> Ay, dapat kukuha na nga lang yung malaki mo pa. Ay, ayun oh. Sarap to.
Panakaw po ng gulay. Kung sino man po ang may-ari nito, nagnanakaw na po si Jennifer.
Si Chloe yan.
Ay, si Chloe. <laughs> Ay, ayun oh, upo.
<laughs>
Ang laki.
Diba, upo yun, day.
Ayun oh, meron ako nakita upo dito.
Dami! Mas malaki pa yan sa braso mo. <laughs>
Uy, bebe, di na pwede yan.
Dati,
Ayun oh, may maliit.
Ah.
Pwede yun.
Kunin mo na.
matanda na yan eh.
Ayun oh.
Hindi naman.
Sige, mahulog ka dyan.
Dahan-dahan ka dyan, ha. Pag yan naputol, magagasgas ka dyan.
<laughs> Naka-vlog ka pa man din.
Wait lang.
Ikot mo. Ikot mo. Hawakan kita.
Kinakabahan ako. Hawakan mo to, hawakan mo to, hawakan mo.
Hawakan kita. Kasi may hawak ka pang ganito. Ah, hawakan mo. Matusok ka dyan, oh.
Oh.
I've been a wake up in the...
Kunin mo. Okay na, pwede na.
Paano kaya pag ganito kahaba yung tutoy mo na eh?
Hmm.
Ito.
Oh, naka-vlog ka ba?
Tutoy naman. <laughs>
<laughs> Ay, naka-vlog pala. Sorry na.
Sige, ma may niraya pa ito. <laughs> Nagnanakaw na nga siya ng gulay, maninira ka.
Ito pa, ah. Wala to.
Ayun, oh, may mga bulaklak din. Ay, saan ko rin natin gagawin.
Taga-vlog-vlog ka na lang.
Oo, damihan niyo yan ah. Para marami akong mauwi.
Ang kapal ng mukha mo. <laughs> O, vlog-vlog ka na lang.
Huwag kita kay tita, ah.
Kumakain ka ba ng ganito?
Kita yung anak mo, inuutosan lang kami.
<laughs> Kuha tayong suha, oh.
Oo, ano na ko.
Kadami. Kuha tayo, Choy.
Na, doon kay Maymay madami.
Suha.
Oo. Hindi, dyan na lang. Kasi lagayan natin.
Ayun.
Ayun na, diba?
Mag-uwi na rin tayo ng bibi, oh.
Madami.
<laughs> Kadami. <laughs> Kabagay ng Chloe. <laughs> Ako na maghahawak dito.
Yan lang ang sabi mo.
Hmm, kalakas ng hangin.
Walang bunga yung talo.
Okra, ayun, oh.
Ma- magulang na yun. Magulang na iba.
Ayun, oh, talong.
Asan?
Maliit nga lang.
Asan? Ayun, oh, kita niyo.
Dalawa. Matanda na yung mga okra.
Balamoy ka.
Bala mo yung <laughs> Chloe.
Balamoy ka, no?
Ayun, may mga bata pa naman na okra yan, oh.
Matanda na iba.
Yan.
Ah, ano lagayan?
So, ayan. Ito, dahon ng ano, malunggay.
Gusto mo yan?
Uwa.
Marami doon, Chloe. Doon. Asa yung pipino?
Nandito na. May talong dyan, nakita mo? Ayan, tsaka talbos ng kamote.
Marami sa akin.
Sabi kanina to, baka hindi naman kay Tito Mon to.
Sige. Kaya mo yan.
Pag ito, hindi kay Tito Mon ha. Pag binaril ako dito.
Alin niya yan?
Yung ano, yan.
Sige.
Talbos ng kamote.
Marami pa doon eh. Eto, uwi mo na tong talbos ng kamote ni.
Mm.
Nag-uulam kayo ng ganito?
Oo ah. Tsaka tinapa. Masarap yan.
Hmm, tapos bagoong.
Ay, wait lang yung bibi ko. <laughs> Kuha tayong bibi.
Paalam mo kay Tito Mon. Gusto mo ha?
<laughs>
Hey! Lagay mo,
Ito po yung mga nanakaw namin. <laughs> Ang dami.
lagay mo sa'yo.
Mm, thank you, Choy.
Alaba pa ako, bebe.
Ano yun? O kami na lang kukuha ni Mitch yung papaya.
Ay, ano pala dito naman, bebe, oh.
Uy, daming papaya.
Walang tusok.
Yeah.
Rambutan to, Mitch, ha, pagka lumaki.
Mitch, may butiki!
Wala.
Sana lumaki to, Mitch, ne.
Ikaw lang yung takot ng butiki.
Ne, Mitch, sana hindi siya mamatay.
Ito na lang kunin mo, mababa.
Sino?
Yan, rambutan.
Tabatchoy, ito na lang.
Asan yung puno ng rambutan?
Itong dalawa. Sana hindi siya mamatay.
Ito?
O, para pagbalik mo, pag nagkaanak ka na, kukuha kayo ng ano dito, rambutan.
Putik. <laughs>
Ang laki niya na.
Kalaki na nga, sana hindi mamatay na.
Kalaki na niya. Si Chloe na lang di lumalaki. <laughs>
Ay, dito kay tita, ano, hindi tayo lang ano. Doon, oh, talong, kay tita, ano. Na! Mamaya pag tayo. Piling ko mas marami silang talong. Ayun pa sana, oh, kambing.
Tara, kuha pa tayong kambing. <laughs>
Ay, yung papaya mababa na.
Ay, nasa taas!
Pwede na to.
Oo, dalawa sila kunin mo. Ano ba yung talong? Ba't nagkukan ka na personal, Mama G?
Kung persimmon yan, naniniwala na tayo.
Ay,
Ano yan, Choy?
Black sapote.
Choy, ano yan? Yung bunga na yan.
Black sapote ito.
Ay! May dagta.
Pagka, pagka ano pa lang gano'n, mapait.
Ganda kay Mama G. Ganda kay...
Sabi, sabi niya pa nga ako, ma, magre-resign sa bahay, naka one year naman ako, meron naman ako ng experience na pang one
Lemon. Pwede na to.
Hoy, huwag mo kuhanin!
Pwede na nakawin.
Pwede na yan.
Pwede na to.
Magngingiri na yung pagpinutulan.
Mama G, pahinga ni Suwa.
Baka mawala natira.
<laughs> Asan ang suha? Uy, ate, sa'yo nakadami.
May inog pa.
Oh, ayan, kuha ka na.
Ay, ayun nga, meron na.
May inog pa na. Matamis yun.
Tara, kuha tayo. Tara, hingi tayo ng ano, suwa.
Saan yung suha?
Ayun doon.
Ay, nasa taas.
Nagbablog ka pa. Sama mo si Mama G, yan ang may-ari. Oh. <laughs>
<laughs>
Mahuhulog lang yun.
Nagpapaalam naman tayo.
Mahuhulog lang yun.
Mag-resign tayo niya muna.
Suha.
Dapat nag-try na.
Choy.
Tayo nag-ano sila.
Lalo na mga nasa nandun mga
Chloe, ay ito. Oh.
Kunin mo na.
daw ng mga kapatid niya, nagre-resign.
Kadagol na.
Sapal? Kasi toxic.
Kadami, ayun. Hinog na yan eh.
Oh, yung yellow.
Yan, pwede na yan.
Ayan na. Ayan na, kunin mo. Ayan na.
Sungkit.
Oo, pwede na yan. Inog na yan.
Sungkit, Choy.
Abutin mo na, ni!
Uy! Ikaw kasi mag-abot! Ako magbibidyo! Ikaw yung matangkad.
<laughs> Di ko nga, di ko abot yan.
Dali! Abot mo yan!
Oh.
Ay, ano, tumuntong ka dyan sa bato.
Sungkit.
O, tungtong ka dyan, hawakan kita. Pag yan, tumaob ka dyan, Mitchi, ha?
Wala pa din, di pa rin niya abot.
Sige, suicidal para sa su... Ah! Ay!
Oh.
Ala ka, nanira ka pa.
Laka, si, nanira ka ng, ng ano.
Si Maymay. Punta natin si Maymay mamaya.
Mamaya punta natin.
Gotcha.
<laughs> Yung pang isa, oh.
Buhatin kita. Soy.
Eh, sino kumuha?
Oo nga.
Kuya Mario.
Ah.
Hindi naman siya nagpitas ah.
Oo.
Toy. Mas, mas, mas hinog yata yung nandito, taba. Pati
Ah, saan?
Ito, hinog to. Yan, kinalbit ko lang, nahulog na.
Mas hinog yata yung nandito.
Yan, yung, yung isa pwede na yun.
Oo, yung isa lang. Tapos pwede na yun, Mitch, sumusobra ka na.
Ikat mo.
Ibaban ka na. Ibaban.
Ibaban ka na dito, baka hindi ka na nila pabalikin.
Ay, panungkit. Ito, panungkit. May panungkit po kayo.
Hindi siya layang marine.
Barbecue.
Ika nila ang marine, eh.
San, san lang?
Isa lang kuhanin mo. Pambibilog-bilog pa yan ni Mama G. Oo, tama na yan. Hala ka, patay ka dyan. Pambibilog-bilog ni Mama G, Mama G yan.
Sinama niya yung isa.
Nalaglag siya.
Wala kayo. Bigyan niyo kay Mama G yan.
Kaya yung kay Tita Tita. Anong gagawin ko ba?
Ninong na, nalada, G Kwam. Ah! Nalada. Ayan po ang may-ari. Hasyendero po yan. Ayan, ayan, ayan.
Mag-blast din.
Tara, mag-bless tayo doon kay Mama, kay Ninong.
Nag-blast na.
Punta, punta ko doon mamaya.
Pasok ko muna to.
Hindi dyan naman.
Tara na.
Oh, mawala.
Tapos naman, daming atis.
Last mo na to, Mitch.
<laughs> Babalik pa ako next week.
Nag- Nag-apply na doon sa Starbucks.
Yay!
Doon maganda. Maganda sa Starbucks. Kasi cut off nila doon
Ayun, Chay, oh.
Hindi pa hinog yun, taba.
no, hanggang twenty-five.
Mahinog yun.
Oo!
Mabubulok lang yun.
Kasi malaki ang sahod ng Starbucks eh.
Oo.
Ayun, nasa taas.
Malaki ang sahod ng Starbucks. Tignan mo si, si Nico.
Sa taas.
Tignan mo si Nico.
Buti na lang walang langgam to ngayon.
Ayaw mo kano sinabi.
Alam kasi nila babagyo eh.
Ayaw mo kano sinabi. Nakapasa ng manok. Wala akong marinig itlog ko nga.
Hmm.
Oo. <laughs>
Tara, manyad taman.
Gago to si Guy.